Naghil naghilak siya ba?
Pagbangon ka?
Di, dili.
Di ko.
Adi.
Kuan siya ba siyang kagulingon ba?
Ano kuan siya
Pagbuot sa Ginoo, sir ha.
Relax lang, sir, relax.
Oh, relax lang, sir.
Relax lang.
Ay, laguda ay ba?
Sa ako mong God, pagbuot sa Ginoo kung tagaan kagayon sa Ginoo, di na makamalihok imong kamot, di na.
Ampo lang sa Ginoo.
Konsumisyon siya yung kuan yung sakit.
Di na gid kung ah,
Ayaw
Ayaw ka balaka sa
ayo.
kung kay taas na imong dugo.
sakit. Relax lang sa sakit.
Relax lang.
Grabe kayo. Relax lang gyud.
Relax lang, ayaw bawas paglaom.
Relax lang. Ayaw pagpakawag paglaom.
Salig sa Ginoo perminti, way problema na.
Ginoo ra na sayag sa tanan.
Wa may imposible kung salig lang ka.
Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Jesus danak dalam dayos po. Adram madra adradam. Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Sa kaparehan ng Ama Matam, sa kaparehan ng Anak Mitam, sa kaparehan ng Espiritu Mikam. Ang lahat ng tuhod ay luluhod sa ngalan ng Diyos na buhay. Lord, iba wipo. Pako ang tali, di ka makalihok sa tungod. N R N R N R N. Tao elemento. Ha? Sator, Arepo, Teneto Partas, Igsak, Igmak, Igugum, Iglorium.
Ah!
Jesus, Danak, Dalom, Dayos. Tao elemento. Tao elemento. Apoy ng Diyos, ang pilam guam, ang pikmibel gayim, Jesus, iksim na raw.
Ah!
Apoy ng Diyos, ang pilam guam, ang pikmibel gayim, Jesus, iksim na raw.
Ah!
Dili na siya. Sakitan man di siya, di man di. Tao elemento. Mag-usap tayo sa espiritual ng Diyos. Tao elemento. Latigo ng Diyos, nakliim, duksuom, husulusum. Puh! Ang pilam guam, ang pilgayim, Jesus, iksim na raw. Bugong siya. Parusa ng divino, bindiktam, rinadiktam, biniti, makulatam. Puh! Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento.
Lahi gid sakit ani. Hindi gid mo labi mo magic yan kay <laughs> mo hinungdan. Hindi natin alam kung sinong angkan ng mga bae ba. Sino yung mga angkan ng mangkulam.
Mo lagi. Mga bae. Anay may mga bae nga makamaupod ba?
Ha?
Kasi may mga bae nga makamaupod.
Ah, daghay bae gid makamao ron. May gani gi parusano ni. Nagitay man ni siya og minuto og oras. Gado ni. Mo ba yung sugo na?
Hindi na siya bayo-bayo.
Puh!
Ah!
Aram akdam aksalam adunay abis tig igsak igmak igsum ilo irregularis tagitak sa gidatak tampor tak piyong sir ay pagmuka ilo irregularis tagitak sa gidatak tampor tak kumakdak kunatak ilo irregularis tagitak sa gidatak tampor tak kumakdak kunatak apoy ng Diyos ampik bulgayim Jesus iksim naraw latigo ng Diyos parusa ng divino ilo irregularis tagitak sa gidatak tampor tak kumakdak kamuna.
Pirma, pirma, pirma.
Ah! Ah!
Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Tao elemento. Mangkukulam, engkanto. Mangkukulam, engkanto. Ah, isuot ka akong singsing, basta di kang tugan. Tao elemento. Kan man gahit mga kulam. No. Ganina, giwan, wala singgit.
Mm.
Sakit ang kabarihan sa Diyos. Tungkod ni Metatron. Tungkod sa duha ka tiguang nga nagbunuban nako. Haring Agingkal, Haring Kasimpon.
Ah! Ah!
Ang gala, bakla sa tanan sakit. Bakla sa tanan sakit.
Asa ang sakit?
Baklasa imong sakit.
Bakla sa tanan sakit. Bakla sa, bakla sa, bakla sa.
Haplos sa haplos mo.
Gikan sa ulo purong tiil. Hutda. Wala mabilin ha.
Ana ana sir, sir, okay, sir. Eh. Wala sir. Ya, baklasa ang sakit para mawala.
Baklasa, baklasa. Haplos ba, haplos.
Maningot gud siya ma'am mo.
Ana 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 ana.
Online na mo gud ni ma'am. Ang ikuan ba? Manang gingon nga ang tambalan niya mag mga ni niya maratol tambalan niya mo sing-sing
Duha ka kamot. Okay, di na di na sir. Ang sakit tanan nimo para
Paingon sa ubos, paingon sa ubos.
ratol.
Paingon sa ubos M T L.
Bakit siya?
Wapa pa, iwapa
Baklas.
Na na gipaningot.
ana ana.
Hmm, paningot ko ba?
Di banggaw gawas ang singot. Ay mo tingalang singgit siya kay dili na mo siya mao. Paano ba? Salipan siya sa espiritu niya, bukan man siya, labanan man niya. Ano singgit jud siya. Kay sakit binanggahom sa Ginoo kung makadapat mo init, ya kuryente.
Mm. Baklasa tong baklasa.
Niya kung pan pa ni siya kung dinaryo dili pa ni siya kuan kanang wala siya bation ba? Ano masagit man siya diri.
Di na masinggit, di na sakitan.
Syagit ko siya.
Hindi tanggal. Hmm. Oh, lagi yung gilalayan na bendri oh, tawa. Ha?
Kuan na din.
Babae siya, ma'am, nga mangkulam.